Ayan, ah, isang magandang araw ulit sa inyong lahat. Oo, pasensya na at ngayon lang ulit ako nakapag-upload dahil na-busy tayo. So yung, yung nakita nyo ay yung ating mga stag na hinahanda. So mga bagong paligo sila. So pinaliguan ko kanina at ngayong hapon ay tuyo na. So mga malilinis na ulit, mga gwapo, no? Tapos uh, yung mga ano natin dito, yung mga yung ating mga breeder, yung ating dome. <clears throat> So meron ako dito isang itlog na yung claret. Ayan yung ating claret. Kunin natin. Ayan. So ngayon ay nag-iipon na tayo, no? Nag-iipon tayo ng mga itlog. So meron na tayo ditong naipon. Ayan. Ayan, may nakakalagay na. So ito susulatan ko, no? Lalagyan ko to ng marka. So diyan ko muna, no? Tapos mamaya doon sa breeding sa breeding pen natin, meron din doon mga naipon na ako itlog. So dadalhin ko yun mamaya sa bahay na, kukunin ko na lahat, dadalhin ko sa bahay. Kasi meron na ako doon nakalagay sa ano, nakalagay na sa nasa loob na ng ref, no? Ah, iniipon na natin dahil pag nakarami na tayo ng itlog ng S B R, kailangan na namin magsalang kasi meron ng mga ano nun, mga meron na nakaabang ng mga sisiw na yon. Mga nag-order na. Tapos yung iba, yung yung mga itlog nito na nauna, isasabay na rin, isasabay ko na rin isa lang. Tapos tuloy-tuloy pa rin yung ano natin, yung pagbi-breed, no, pagpapaitlog. So mamaya puntahan natin yung sa kabila.
Ayan, so meron na tayo dito mga itlog. Ito yung naipon ko. Itong itlog na to galing dito. Kasi ito, ah, hindi na, hindi pala yung itlog yung babae. Tapos ito, mga S B R. Okay, ito yung mga naipon natin. Kukunin na natin lang ngayon. Dito naman, nandito yung ating mga blues. Ayan yung ating blues. Tsaka Joe Black. Ayan, naka-cross sa Joe Black. Ayan, so ito naman yung kanilang itlog. So, merong apat. Ito naman yung dito, yung ating Joe Black ten. Nandito naman yung iba. Tapos yung iba nito galing doon sa five K. Ah, Golden Boy over five K. Ano? So ngayong umaga meron tayo dito nakuha na isa. Dito. Ayan. So meron tayong apat, mas apat, walo, apat ulit, apat ulit. So labing anim. Ayan. So ngayon ay nandito tayo sa bahay. At meron na pakikita sa inyo, no? So kanina nagkolekta tayo ng itlog. Tapos pagdating ko dito, hindi ko na naipakita sa inyo. Ah, nilagay ko na dito sa ref, no? So nandito lang siya sa pinaka, ayan. Nandito lang siya sa pinaka ilalim, yung lagayan ng mga gulay, no? So pwede yon. Importante, kailangan yung itlog ay nakabalot sa tissue. Ayan. Nakabalot siya sa tissue para hindi pasukin ng sobrang lamig. At saka, yung settings niya, kailangan nasa warm lang. O sa ibang, sa ibang ref, uh, naka number one lang. Dapat naka number one. Ito, wala namang number dito, kaya naka warm lang siya, no? Yung hindi masyadong malamig. Kasi pag masyadong malamig, masisira naman yung mga itlog, no? Kahit nakabalot. Kaya kung wala kayong, kung wala kayong chiller, pwede to. Basta doon lang sa pinaka ibaba, no? Sa lagayan ng mga gulay. Pwede yung refrigerator. Ayan. At ngayon, Ayan. So, ngayon meron tayong itlog dito, no? So, papakita ko sa inyo kung paano babalutin yung itlog ng tissue. So, meron din tayong tissue. Meron tayong itlog tsaka tissue. So, ang gagawin natin, yung tissue, di ba meron yung ano, yung hati-hati kapag ano, uh, magpuputol tayo. So, walong piraso nito. Walo, magbibilang tayo ng walo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ayun. So, walo na yan, oh. So, ganyan kahaba, walo. Tapos, itutupi natin siya ng isa. O, ganyan, para magdoble. Ayan, doble na. Pero yung ginagawa ko, dahil medyo uh, hindi masyado malapad, mahirapan tayong magpilipit, no, ng dulo. So, gagawin natin ganyan para medyo lumapad na konti. Ayan, oh. So, doble na siya. Tapos, lumapad dito ng konti para pagpilipit natin. O, tapos, yung itlog, babalutin natin. Ayan. Ganyan lang. Tapos, pilipit na yung dulo, no? Ayan. So, wag lang masyado mahigpit. Baka mabasag yung itlog. Yung ano lang, yung tatansyahin nyo lang yung ano, no? Ayan. So, ganito lang yung pagbalot. Tapos, ilagay mo na sa, uh, sa ref, doon sa pinakaibaba. Tapos, paglagay dito, nakahiga lang ganyan. Nakahiga lang na ganyan, no? Uh, wag mong, wag kayo maglalagay ng patayo. Kasi, minsan, uh, kapag nabalot na natin, nakakalimutan natin kung nasaan yung pointed tsaka yung round, no? Hmm. Dapat kasi, pag ano, nag-stock tayo ng itlog, uh, yung pointed yung nasa ilalim, no? Pero dahil binalot natin ng ganito, so mas maganda nakahiga na lang. Ganun yung ginagawa ko. So, pag nasa refrigerator, kaya natin uh, mag-stock dyan ng twenty-five days hanggang thirty days. twenty-five to thirty days, hindi siya masisira, no? Okay pa rin yung itlog.
Pero ang pinakamaganda hanggang twenty-five days lang, no? Para sigurado tayo na uh, buhay pa yung mga similya sa loob ng itlog. Okay, so uh, yun lang. Sana may natutunan kayo, no? Sa mga hindi pa nakakaalam na ma-, kung paano mag-stock ng itlog sa ref, no? Kasi kung wala kayong chiller, pwede sa refrigerator. Okay, mga boss, uh, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood ulit.